Thank you, Lord. Ayan. Nag-start na video. Antok ako masyado. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Katapos ko lang po, grace of God, katapos ko lang nagbasa ng salita ng Diyos, ng kanyang salita, ang Holy Bible. Thank you, Lord. Tapos po, yung ni-remind ako, of course, Holy Spirit ng Diyos ang nag-remind sa akin. Kasi, ito yung kanina na nangyari nung nasa Nonthaburi immigration ako na galing ako nag-renew ng visa. Salamat po, Papa God, ano? Opo, na sa biyaya, sa grace, na binigyan mo muli ako ng pagkakataon para mag-work, para ano po, magturo ng another year dito sa Thailand. Salamat, Lord, for making me a teacher. Thank you, Lord. All is grace from God. Kaya, eto po, Lord, salamat masyado. Ipagsisigawan ko po sa buong mundo ang iyong kabutihan. Kung gaano ka po kabuti sa aming lahat, sa iyong sangkatauhan, at sa akin, sobrang, sa sarili ko, sobra kong naramdaman ang kabutihan ng Diyos. Katulad po kanina, normally po, pag nag-ano ako, nag-renew ako, Holy Spirit of God, in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Tulungan mo po ako na maalala ko po lahat na ang aking pong sasabihin para po sa iyong kapurihan. Po, no? Kung paano ka po kabuti at ganyan ka po talaga kabuti. Gumagamit ka ng instrumento, hindi ka nagmamagic. Gumagamit ka ng mabuting tao. Thank you, Lord, no? Katulad kanina ng nangyari nga sa na-experience ko. Opo, ito po yun, ikwento ko. Normally po, pag nagre-renew ako ng visa, sa Nonthaburi ako, Nonthaburi ako nagre-renew. Ano po, kasama ko yung boss ko talaga sa, ano, sa agency ko. I'm working from agency dito. Opo, no? Kasama ko siya. At, opo, kahit na sa sasakyan, opo, pinagdadrive niya ako, ganyan, no? Tapos, at saka pauwi. Pero kanina po, at yung kahapon na tumawag yung kanyang katiwala, ang akala ko talaga, ang kasama ko yung katiwala niya kasi ang sabi niya, ina, magkita kami ng alas 9 ng umaga, ganon. Dapat alas 9 andoon na talaga ako, ganyan. So, ang isip ko talaga, yung katiwala niya, yung right hand ng boss ko, opo, ang kasama ko. Tapos po, Ganito ang nangyari kanina. 8:30 pa lang, andun ako, dumating na ako, nakaupo na ako, yung wala, salamat sa Diyos, yung simula na in control si Papa God sa buhay ko, sobra po akong relax na po talaga. Tulad ng pinagmamalaki ko po, pinagsisigawan ko po na all my fears are gone po, no? Lahat ng mga ano ko, mga pag-aalala ko, mga doubts ko, mga problems, nawala lahat-lahat, grace of God. Opo, opo, kasi buong buo ako, fully I trust my Father God. Opo, no? Kasi subok na subok ko ang kanyang kabutihan eh, ang kanyang himala na ginagawa sa buhay ko, ang kanyang amazing grace, subok na subok ko po talaga. Opo, since po talaga 1984. Opo, lalong-lalo na po nung talagang nagsikap ako, grasya ng Diyos na makasunod na sa kanya nung 2019, nung pinalaya ako ng Diyos sa kanyang biyaya sa kasalanang adultery. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah na. Kasi ano ako eh, kasal ako sa pari eh. Thank you, Lord, na yung mga nakapanood ng mga past revelation testament ko, my life testament, my life testimony, opo, no, ganun. Tapos po, yun, subok na subok ko. Kaya, eto po, ngayon, wala akong plan maggawa ng video, mag-shoutout nito. Pero after ko nagbasa ng kanyang salita, no, ako, nakasanayan ko na po talaga na before ako makinig kay Father God through His words or magdasal at magdasal sa Kanya, talagang humihingi ako ng bongga ng patawad kay Papa God natin, no? Sa Panginoon nating buhay, na powerful God natin. Tapos po, kanina, so mga maya-maya, no, 8:30 andoon na ako, tapos mga 5 minutes to 9, andoon na yung boss ko, nakita ko na siya. Nakita ko na siya, pagkakita ko, pagpasok niya, kasi nasa may door lang ako umupo. So, gano'n na, kita ko na siya, good morning, ganyan na. Tapos, so tinawag niya ako. Tapos, mga maya-maya lang, tinawag na ako ng, doon sa doon isa sa, doon sa window. So, andoon ang boss ko nakatayo. Tapos, pinicture na ako. Salamat sa Diyos, tapos na po, no? Tapos, so bumalik ako sa inuupuan ko, wala pa namang nakaupo. Marami man yung seats sa immigration. Bumalik ako, upo ako. Tapos, hintay ako sa boss ko kasi nga, nakasanayan ko na po na sabay na rin kaming umalis. Ganon. Opo. Pero yun nga kanina na ako, mag-isa ako na pumunta ng immigration. Tapos, yun, nagtanong ako kahapon. Salamat sa Diyos, grace of God. Nalaman ko yung van, yung sasakyan papunta doon sa Nonthaburi. Tapos, basta everything is okay, grace of God, no? Pagpapunta ko. Tapos yung pauwi na, ano po, yung, Bumalik ako sa upuan ko para hintayin ko yung boss ko. Tapos, nag-ano naman siya sa akin, andoon pa siya sa window, doon pa sa katabi ng doon sa katabi ng immigration officer, nag-smile man siya sa akin. Sabi niya, "Bye-bye, Ella, bye-bye." So, sabi na gano'n din ako, "Bye, bye, bye, thank you." Na gano'n din ako. So, it means, so hindi ako sasabay sa kanya kasi nagbabay na siya eh. Ganon. So, umalis na po ako. Tapos, andoon na ako sa baba. So, yung immigration po, papasok po yan siya. Yang papasok, basta papasok. <laughs> Walang mga sasakyan. Opo. Tapos, ano, hindi ako marunong, hindi ko alam yung, basta hindi ako, ano, yung hasa, sanay gumamit ng, ano, ng directions. Opo, no, na yung tumawag ng Grab, ganun. Hindi ako niyan. Hindi ako niyan kasi, ano ako eh, yung sumasakay talaga ako ng bus or songthaew or jeep, ganyan, no? Ganyan. Hindi ako yung taxi-taxi, hindi. Opo, no? Thank you, Lord, no? Opo. <laughs> Thank you, Lord. Tapos po, <clears throat> so, basta nagdasal lang ako kay Papa God. Thank you, Lord, no? Napakabuti ni Papa God, no? Tapos, dasal lang ako sa kanya, "Bahala ka na po, Papa God. Ano po ang gawin ko? Bahala ka na po, Papa God. Ano ang gawin ko? Anong sasakyan ko rito? Kung maglakad din ako, ano na, liblib nga, eh, liblib. Basta, doon lang ako, nakatayo lang ako. Nakatayo lang ako siguro mga ano pa lang, mga 5 minutes pa lang. Opo, tapos, baka may pumasok na taxi, nagbabaka sakali ako, gano'n na. Tapos, meron akong kapatid, my brother ang tawag ko, nakasanayan ko na pag lalaki, brother, pag babae, sister. Sa harap ko, nakatingin siya sa akin, tapos talagang nakita ko sa mukha niya na yung, salamat sa Diyos, binigyan ako ni God, makatakot po mag-judge, no? Alam natin, di mabuti mag-judge, pero ako talagang, salamat Lord sa gift of discernment na binigay mo sa akin. Yung ano na, yung talagang, kumbaga Holy Spirit ang mukha. Thank you, Lord. Hallelujah. <laughs> Ganun na. Tapos may pumasok na na taxi. Eh, ako nakatalikod man ako sa pagpasok ng taxi. So, siya ang nakaharap, ganito, kumbaga ganito, nakaharap ako sa kanya. So, siya ang tumawag yung taxi na yun. So, siya ang nauna. So, nakaganon ako kasi, nakaganon ako sa, "Are you taking a taxi?" Sabi, ganon ako. Sabi niya pa, naganon din siya, sabi niya pa sa akin, "Yes, how about you?"
I don't know. Basta nagsabi ako sa kanya na first time ko na hindi ko kasabay ang ano ko, yung boss ko na ganon. Tapos siya, nag-ano siya na sabay na tayo, ganyan. Basta ako, focus na ako kay Papa God, sabay na tayo. To make the story short, opo, no, to make the story short, bumaba na siya sa ano, bumaba na po siya sa, ano po siya, yung native speaker siya. Hindi ko alam kung anong nationality siya kasi, ano, yung, to make the story short, nag-friends po kami kasi sabi niya, siya ang nag, ano na, pwede ba daw kami mag-friends, gano'n, nag-add na gano'n sa line group. Tapos po, kaya sabi ko, "Thank you Lord, thank you Lord, without malice at all. Salamat Lord," ganyan si Papa God gumagamit ang instrument ng mabuting tao. Kasi, ano po, yung katulad niyan, ako bahala ka na Lord. Pero yung may ginamit si Papa God na human guardian angel ko through him, na ano, na ganon. Tapos, siya bumaba siya doon sa school, doon lang din around the Nonthaburi kasi teacher din siya, native speaker siya, ewan ko kung American ba siya, ano siya, gano'n na. Tapos, habang nag-travel pala kami, tinatanong niya ako kung saan ako, sabi ko sa driver, ang driver marunong din magsalita ng ano, ng Ingles. Konti, sabi ko, sa BTS lang siguro ako, sa ano. Pero yun siya talaga ang nag-ano na ganito, mas mabuti, asan ba ang bahay mo, ganon, asan ba ang bahay mo, saan ka ba nakatira? So, sinabi ko din kung saan, tapos sabi niya, mas mabuti doon ka sa Chatuchak, ganon, ganon. Tapos sabi ko, oh, okay, okay lang sa Chatuchak. Opo. Ang sa akin talaga, sobra akong sayang-saya, grateful. Kasi Lord, napakabuti mo talaga, Lord. Grabe ka talaga, Lord. Imagine mo may tao ba na gano'n na, oo, lalo na makatakot mag-judge, wala, ang foreigner, they don't care, no? They don't care. Pero yun siya talaga, kasi na-feel ko talaga ang Holy Spirit sa kanya. Sobrang na-feel ko ang Diyos na ginamit siya ni Papa God na instrument. Tapos ito pa talaga ang amazing grace ni Papa God, no? Tapos yung pagbaba niya na, ano, yung, hindi ko tiningnan. Basta sabi niya, wag ka na magbayad ng taxi. Ako na magbayad. Oh, thank you, thank you, ganun, ganun na. Tapos, yung ano, ang taxi driver, basta ang taxi driver, basta marunong siya mag-Thai. Opo, nagsalita siya. Tapos, ang taxi driver, sabi ko, kasi sabi ko na BTS ako. Tapos, sabi ko sa taxi driver, kasi parang matagal-tagal na, tapos ang malaki na rin ang bill ng metro. Tapos sabi ko, Sabi ko na, bakit malayo pa ba ang ano, ang BTS? Kasi dati nakapunta ako doon, nakapunta pala ako doon, hinatid pala ako ng boss ko sa BTS, malapit lang doon sa immigration na yon. Opo, no? Sabi ko, ganun ako. Tapos nag-translate pa ako. Na, tapos hindi umiimik ang driver. Ako, wala akong takot, wala akong takot. Ay, wala ka na dyan, Papa God is in control. Nagulat na lang ako na, pagka mga maya-maya, nagulat na lang ako na, uy, Chatuchak naman ito. <laughs> Yung Chatuchak na kung saan talaga ako pupunta. Saan ako pupunta? Yung gustong-gusto ko na park na yung mga noon, nagla-live ako na doon ako, nagja-jogging ako na, andoon na ako. Praise the Lord, hallelujah. Tapos binaba na ako ng driver. Sabi ng driver, "Here we are." Sabi ng driver, "Oh my God, it's Chatuchak. Oh, thank you, thank you, thank you so much. Wow, thank you so much." Kinuha ko ang cellphone ko at sobra akong nagpasalamat doon. Sabi kasi, na, in-add niya man ako, hindi ako marunong mag-add ng ano, ng doon sa line, no? Tapos, yun, kasi habang nag-travel-travel pa kami, yun, siya na nag-add ng name niya. Tapos sabi niya, tapos yung, sabi niya, "Please message me." So, nag-message ako. Nag-message ako, "My brother, my brother, thank you so much. Thank you so much. God used you as an instrument. You know what? I'm here in Chatuchak now. Wow. Thank you, Lord. God is so good." Ganyan, <laughs> ganyan ang message ko sa kanya. Thank you. See, yun po, yun po, yun, without malice at all, kung ano ba yan about sa tao. Opo, na, sa kapatid ko na yun, sa brother ko na yun, no? Wow, thank you, Lord. God is so good. God is so good. Ganun, na, ganun si Papa God. Napakabuti ni Papa God. Subok na subok ko yan talaga. Kaya ako kahit na saan pa ako mapadpad, saan pa ako mapadpad dito sa Thailand, yung nag-exit-exit ako. God is grabe talaga. Ma-amaze na lang talaga ako na merong tao na sasama sa akin na talagang turuan ako, ihatid ako. Thank you, Lord. Hallelujah. To God be the highest glory, Lord. Napakabuti mo po talaga, Papa God. Salamat, Lord, sa iyong gabay. Salamat, Lord, narito ka sa puso ko, Lord. Salamat po talaga, Lord. Salamat, Lord. Hindi hindi mo ako pinapabayaan. Salamat, Father God, sa pag-aalaga mo po sa akin. Salamat po, Ina naming Maria, Mama Mary, na sobrang po din akong inalagaan. Salamat po sa lahat-lahat, Papa God. Opo, na amazing grace of God. Yung talagang nakakagulat, nakakagulat. Wow. Wow. Thank you, Lord, no? Hallelujah. God is good, no? Thank you, Lord. Opo. Pero yung kanina, hindi na rin ako na ano, hindi din ako natakot kasi grasya ng Panginoon, may budget talaga din ako kung magkano ba yung taxi, abutin ba yung doon ng 500 baht, ganyan. Pero ang taxi driver, hindi niya na rin ako siningil. Pero nakita ko pagbigay sa kanya na parang Hindi ko alam kung magkano ba yun, ilang baht ba yun, basta parang ganon. Basta sinabi na lang nung brother ko na yun na huwag ka na magbayad ng taxi. Tapos nagsalita siya ng Thai. Nagsalita siya ng Thai. Oh, andoon na ako. Doon ako hinatid. Kasi yun ayun sinasabi niya na mas mabuti pa kasi sabi ko, okay lang ako sa Chatuchak Park or sa Victory Monument, pwede lang ako dyan. Basta kahit nasaan makarating ako sa Bangkok. Ganon. Thank you, Lord. So God is good, no? Thank you, Lord. Thank you, Lord, no? Hallelujah. God is good. Oh, hallelujah, hallelujah, Lord God. To God be the highest glory. Ganon po yan si Papa God, no? Grabe, grabe, grabe. Napakabuti ni Papa God. Lord, I'm praying po, Lord, na salamat po masyado, Papa God. At ano po, yung everything happens for a reason, na mag-usap man kami ng brother ko na yon na yung Lord, na siya din po, Lord, ma-feel, makita ka po niya sa akin, Lord, na maging make me a channel of your grace, Lord, to my brother. Kaya hindi ko alam kung Catholic ba, ano ba siya. Ano, Lord, bahala ka na po, Lord, no? Ganun na. <laughs> Kaya, dito pala, andito kaya pala ako dito kasi feel na feel ko ang Holy Spirit ni Papa God, no? Yan, no? Sobrang hangin. Kaya nung pagkatapos ko pala basa, sabi ko, Papa God, salamat sa iyong banal na Espiritu Santo na sobrang mo akong niyayakap. Ramdam na ramdam ko ang air. Andyan ka po sa air, Father God. Oh, hallelujah, hallelujah. God is good. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, it's raining. Papa God, oh, wala. Hangin, hangin. Thank you, Lord. God bless us all. Opo, ito po yung ano ko, i-share ko na kahit na ano pong pagdadaanan natin, ako kahit na anong pinagdadaanan ko, lahat ng mga pinagdaanan ko ng mga pagsubok. Thank you, Lord. Nalampasan ko po talaga lahat-lahat dahil kasama ko si Papa God. Yan ang sinasabi ko na, Father God, this is not my battle. This is your battle, Father God. Because without you, I am nothing. Without you, I can't do anything, Papa God. Ikaw po ang buhay ko. Ikaw ang buhay ko lahat, Papa God. Wala akong magawa pag wala ka po. Kaya, wow. Sobrang sayang-saya ng buhay. Forever grateful. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Wala na akong masabi sa buhay ko kung hindi kay Papa God ko, kung hindi hallelujah, hallelujah, Papa God. All glory is yours, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. God is good all the time. Wala. <laughs> Kung si Father Darwin pa po. God is good. Siyempre, God is good. Grabe. God is good all the time. All the time. God is good. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Apo. Salamat sa Diyos. Apo. God bless us all. Thank you po, Lord.